Alam mo na yan. Kung gibulag ka sa abyab nimo, ayaw na lang ibalik. Di na mo mabalik. Nag-away naman mo. O kung mama at papa, nag-away sila gamay kay agang papa. Laya si mama. Ato si ilang mami la. Kami kay gailak kami dito. Sa balay. Ah. Tapos, dito mi mag-eskwela basta mag-grade 3 na mi. Lain kay kung dito, dito namin. Dito ni ko kay tsada kay dinhi sa high school. Basta ka grade 3 man ko. Mag grade 3 ko kay duman akong kuan. Ay sa guys, sa kanya ko nalimutan, guys, ha. Ito pala siya, guys, ha. Pumunta kami yato sa Carmen, guys, tapos mahal to, guys, siya, guys, oh. Huh? 57, 57 pesos. 57 pesos siya, guys. Pero masarap to siya. Oh, sobrang masarap naman. Oh, ayoko kaya ito kasi magalit ako manghod. Kasi, iyahan eh. Guys, iyahan man gid ni, guys. Kabalo ko. Kay masuko na siya. Daghan pa kay minana. Kay masuko siya, milak siya basta di na mo paliton. Kay tako bitaw may sweldo. Ito, guys, sana ako nalimutan. Lang ha. And next ha? Sila Jungkoy. Parang Chinese. Chinese pa lang ang iniwan ako. Dahil <laughs> wala pa rin ang jowa mo. Ay, kung ayaw mong gustong asawa mo, idi, mag-Amerikano ka para madato kayo. Kami naman sa pa, na, kami, akabi bitaw, kay kami bitaw, naa pa mi sa tiyan ni mama. Sila papa nasa bukid. Si mama man, nanawag si Amerikano, nanguyab si Amerikano. Nakauli na si papa, nasa ni. Ay, nakauli si papa, ma'am.
Yes.